Dami na rin po mga reklamo dito kay Niña Mabatid. Yung kanyang style ay maghikayat siya ng student visa papunta ng Canada para ma-circumvent niya yung illegal recruitment, anti-illegal recruitment law natin. Labas-masok na to ng ibang bansa, Hong Kong, Dubai, doon nakakapag-recruit ulit siya ng mga OFWs at naluloko, so patuloy siya nakakapag-recruit. So, ito ba'y nasa radar nyo? Itong si Mabatid, and are you not doing anything na para makipag-coordinate sa NBI o sa DOJ? Now, meron lang po ako ilan mga inquiries which I will direct to the immigration and NBI. Nung Friday po, na i-on air sa programa ko sa Wanted sa Radyo, itong magkasintahan, sikat po ito, si Mikey Agustin and Yexel Sebastian. Daan-daan libong milyong piso na, hundreds of millions of pesos na po ang na-scam nila, investment scam. And baka abutin nga po sa billions of pesos na. Na-announce ko na po ito sa radio ko and then before sa radio ko, kumalat ito sa social media. Kanina po, meron akong kakilala na kasabay niya sa eroplano itong dalawang magkasintahan, sakay po ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan. Hindi ko alam kung ito'y tumatakas na or baka pupunta doon sa Nagoya para mag-recruit na naman ng mga investors. Is there any way, I know muna, I know na kailangan ng hold departure order from the court bago nyo hindi mapasakay yung isang taong gustong bumiyahe. Pero is there any way na mapigilan? I don't know, it's up to you sa immigration. Gayon eh meron naman palang balita na kalat na kalat na na ito ay marami na na-scam at inireklamo na sa NBI. Attorney Commissioner.
Commissioner, go ahead, please.
Good morning, Mr. Chair, Senator Tulfo. With the permission of the Secretary. Indeed, our records show that Mikey Trixia Agustin and Bixel Sebastian left for Nagoya this morning at 7 o'clock. And based on our records, the two subjects have no hold departure order. And In fact, they have no derogatory record based on our database. Other than a hold departure order that can be issued only by a regional trial court upon a case filed, the Department of Justice can also issue an immigration lookout bulletin, but there must be a complaint already filed with the prosecutor's office, or a precautionary hold order can be issued also by the court. So, as of now, we have no reason to hold the departure of the two subjects.
Okay, ito siguro tanong ko kay Secretary Remulla kasi many years ago, I know na yung Secretary ng DOJ pwede mag-issue ng hold departure order, if I'm not mistaken, Secretary Remulla, upon the recommendation of the NBI dahil meron ng case na i-file against kung sino man yung mga tao na i-file po sa kanila.
Sir, ang pwede lang ho namin gawin ay lookout bulletin lang po. Nagkaroon po ng kaso ito nung araw, nung panahon ni Secretary de Lima. At dumating po ito sa Korte Suprema. At hanggang lookout bulletin lang po ang aming pwedeng gawin. Kasi yung right to travel po yung ating titingnan. Ngunit kung gagawa po tayo ng batas na magkakaroon po tayo ng ibang pagsusuri sa mga taong may kaso o dapat kasuhan, eh maaari po nating panghawakan pa yung mga tao. Pero sa ngayon po, kailangan igalang po natin yung right to travel na sa saligang batas.
Tama po. Kanina kausap ko nga po yung legis group ko para pag-aralan yung possibility na kapag halimbawa putok na putok na sa social media, putok na sa buong bansa na ito'y marami na naloko, siguro payagan yung Secretary ng DOJ na magpalabas ng hold departure order kasi yung pagsampa ng kaso sa piskal, mahabang proseso yan, Mr. Chair, and then iraraffle pa yan papunta sa judge, makakatakas na nga yung manluloko. Another example here is ito pong si Niña Mabatid. Ito po ba nasa radar nyo, Attorney Tancinco? And then sa NBI kasi ang dami na rin po mga reklamo dito kay Niña Mabatid. Yung kanyang style ay maghikayat siya ng student visa papunta ng Canada para ma-circumvent niya yung illegal recruitment, anti-illegal recruitment law natin. Labas-masok na to ng ibang bansa, Hong Kong, Dubai, doon nakakapag-recruit ulit siya ng mga OFWs at naloloko, so patuloy siya nakakapag-recruit. So, ito ba'y nasa radar nyo? Itong si Mabatid, and are you not doing anything na para makipag-coordinate sa NBI o sa DOJ?
Yes, Your Honor. We are closely coordinating with the Department of Migrant Workers on this particular case. But again, we don't have the ground to hold him <coughs> or hold her because there's no hold departure order issued by the court. But in cases where Her recruits passes through immigration, we examine or assess thoroughly the passengers, and sometimes we intercepted some of the recruits. But as for her herself, we don't have the ground to withhold her departure, but we are closely coordinating with DMW, considering that the subject is engaged in illegal recruitment.
Just want to acknowledge the presence of two of the committee vice chairs, Senator Vice Chair Senator JV Ejercito and Vice Chair Senator Bato de la Rosa. Morning, sirs. Yeah. But thank you.
Thank you for that answer, Attorney Tancinco. <clears throat> Siguro ito, I can direct my question kay Attorney De Limos ng NBI. I know for a fact na marami na pong mga nagsampa na kaso sa NBI laban dito kay Niña Mabatid kasi hundreds na ang naloko nito and hundreds of millions of pesos na ang kanyang natangay. Is it true, may na-file na po sa NBI? Ano po nangyari sa kaso ng in-final po sa NBI against Mabatid?
Maraming salamat po, Senator Tulfo, sa suporta na binigay niyo sa NBI. At bilang sagot doon sa inyong tanong tungkol kay Niña Mabatid, totoo po na may mga natanggap na reklamo sa opisina namin laban kay Mabatid. At itong anim na folders na sa harapan ko po ngayon at ibibigay ko sa inyong tanggapan, hindi po naging successful ang investigation ng NBI dahil hindi nakapagbigay ng statements itong mga complainants, itong anim na complainants. Siguro nga po dahil sa matagal na nangyari ito, 2015, 2018. Pero pabubuksan huli namin ang mga kaso ni Mabatid para mapagbigay alam sa mga mas marami pang mga complainants na maaari silang pumunta doon sa aming tanggapan sa Cebu dahil ang karamihan ng mga naging biktima nito ay nasa Cebu.
Maybe you can help also the victims, Attorney De Limos, kasi ang modus din itong si Mabatid, yung mga complainant niya, nagka-counter file siya ng complaint against her complainants ng cyber libel, harassment and everything. So yan po siguro isang dahilan kaya yung mga complainant natatakot. Is there any way that the NBI can help the complainants na para hindi na maharas? Kasi ang pagkakaalam ko, abogado ata yung husband o partner nitong si Mabatid.
Sa ngayon po, gagawin ng NBI Cebu natin na hanapin itong mga complainants na nasa Cebu at isa-isahin na kumbinsihin na magbigay ng formal statements laban kay Mabatid. Yun lang po ang paraan para ma-file natin sa prosecutor's office ang kaso laban kay Mabatid.
Thank you. O bago ko makalimutan nga pala, Attorney De Limos, I would like to commend Robert Joey Ahero. Tauhan niyo ata to sa Naga. Patay na yung kaso na buhay niya at nasolve niya. Hindi masolve ng pulis at nasolve ng NBI.
Opo, sir.
At ito pang si Agent Cedric Kaabay sa Palawan. You know these agents?
Mga NBI agents po natin yan, sir.
They're very good. In fact, sumulat ako sa inyo para i-comment ng dalawa. So maybe do something for these guys, and they did a very good job.
Opo, sir.
Now, sa immigration, meron po akong nabasang article, ano po, yung tinatawag na Advanced Passenger Information Service. What it is is yung member countries, connected sila sa isa't isa. Now, this will prevent terrorists or criminals from entering any country. So, halimbawa from point A to point B, nasa point A si undesirable passenger papuntang point B, dahil nasa AP siya, mapipigilan yung pagpasok niya. So, do we have this kind of technology sa Pilipinas?
Thank you for the question, Your Honor. APIS is the Advanced Passenger Information System, wherein the airlines or the carriers, whether it's by sea or maritime, submits to the immigration an advanced passenger list, so we can already assess if the incoming passenger is eligible for admission. Right now, we don't have the technology, but the implementation is already in process. In fact, our personnel that will handle this project has already completed all their trainings. The equipments are already here. What we are waiting is the signed memorandum of agreement between the government and the
So meron na po tayo nito, ibig sabihin, sir.
It's not yet operational, Your Honor, because we don't have yet the memorandum of agreement between the government of the Philippines and the United Nations. The United Nations is the United Nations Office of Counterterrorism is the one who provided us with the system and the hardwares for the APs. Once we have the memorandum of agreement, we will immediately implement this.
So kailan po kaya nakikita natin na ito po may implement? Kasi para sa akin, this is very important nang sa gayon mapigilan po natin itong mga undesirable na makapasok sa bansa natin, especially mga terrorists. For me, it's very important kasama to sa modernization program sana ng immigration. Sa palagay niyo po kailan, sir?
The last development we had or update on this project, Your Honors, is the memorandum authorizing the Secretary of Justice to sign the memorandum agreement is with the Office of the Executive Secretary. Once it is issued, the Secretary will be authorized already to sign the MOA.
Ah, signature na lamang po.
Yes, Your Honor.
Mr. Secretary, very important po yun. Baka pwede niyo po i-follow up kay ES.
Yes, sir.
Pirma na po. Okay. Now, isa pa po sa immigration kay Attorney Tancinco, kung matatandaan niyo po sa isang hearing natin, I don't know if this is the right agency, kayo pong right agency na tatanungin ko rito, yung pong mga special flights, special passengers on a special flight, nagcha-charter ng airplane, mga VIP po ito. Nakikita ko po, in fact, recently, I saw it with my own two eyes, a convoy ng mga itim na sasakyan, papunta mismo ng eroplano, pagbaba, puro mga Chinese. And I've learned, and nung last hearing natin, na hindi na sila dumadaan sa regular process na frisking, pati yung kanilang mga bagahe, hindi na chine-check, wala silang frisking, walang checking, tuloy-tuloy na agad doon sa loob ng eroplano. At pagdating doon sa eroplano, yung kayo sa immigration, CIQ ba ang tawag nun? Immigration, quarantine,
Customs, Immigration, and Quarantine, sir.
Okay. Kayo pa mismo pupunta sa kanila versus sila dapat pupunta sa inyo. Pupuntahan nyo sila and then i-check yung kanilang records at ang checking through cellphone lang. Viber, pakicheck nga kung okay itong passport number, etc. At ang suggestion ko kasi noon, dapat magkaroon tayo ng isang processing center na kung saan kahit na VIP sila, ipoprocess sila, ipiprisk sila, tingnan yung mga bagahe nila kasi for all you know, baka mamaya eh, may bomba doon. Pag suicide bomber, pagdating doon sa area, pasabugin yung bomba, di kahiya tayo. Wala ho ba tayong, sino ho ba dapat ang mag-implement niyan nung sa suggestion ko po? Or has it been implemented already? Sir?
Your Honor, after the last hearing on the special flights, meetings were conducted for the establishment of one-stop shop for special flights. And together with the MIA management, the aviation security, the MIA police, immigration, customs, and quarantine. It was spearheaded by then General Manager Cesar Chong of MIA. However, with the dismissal of Mr. Chong, the coordination meetings for this project or for the one-stop shop was stopped. Right now, what based on our existing regulation, The handler of the special flights submits to us a notice of arrival together with the manifest of the crew and the passengers of that special flights, and we pre-check whether they are in our derogatory records. Then upon actual departure of arrival, we again conduct another check of their records.
O nga po, pero ang ibig sabihin, pwede naman sa pre-checking, isasubmit sa inyo mga pangalan, di ba? Kung sino mga pasahero ng flight na yan. Pwede sila mag-submit ng pangalan na okay, walang derogatory record. Pero pagdating po doon sa loob ng eroplano, switching na. Iba na palalabasin at gagawa na silang paraan na para well, no way na sila ay ma-check talagang sila ay hindi karapat-dapat bumiyahe. Kasi nga, Mr. Chair, yung sinasabi ko rito is pwedeng pumasok yung sasakyan nito mga VIP, mga taga-Pogo pa ata ito minsan yung nakita ko eh. Papasok mismo yung kanilang sasakyan, bubuksan yung gate, papasok all the way hanggang sa tarmac, and then aakyat sa eroplano, dala-dalang kanilang bagahe, pwedeng lagyan nyo ng drugs, pwedeng lagyan ng bomba, anything na pwedeng ilagay doon. At kayo sa CIQ, grupo ninyo, kayo pa mismo pupunta doon. So parang binibigyan ng sobrang special treatment mga ito. And to think mga foreigners pa. Samantalang tayo mga Pilipino, dadaan sa butas ng karayom, ang mga ito, eh nakakalibre sa proseso. Is there any way na we have to change this ASAP?
We can revive, Your Honor, upon the initiative of the Bureau of Immigration, we can revive the establishment of a one-stop shop and adjust the processing of the passengers of special flights. Instead of at the tarmac, they will be processed also with the regular immigration counters.
Last na lamang po, Mr. Chair. Balik tayo sa NBI. NBI, tama ba yung sinabi ko? Attorney De Lemos, sir, na 400 lang ang tauhan ninyo at nationwide pong pinagsilbihan nyo. Ano ho ba yung recruitment process ninyo, yung training sa mga would-be agents, Attorney?
Totoo po yun, sir. Ang NBI agents nationwide, eh, wala pang 500. Ang training natin ay ginagawa natin kung makakaipon tayo ng tamang recruits. Sa recruitment naman natin, hindi na naging attractive dahil mababa po ang entry level. Kaya na-approve na yung ating OSSP doon sa ating bagong batas, yung Organizational Structure and Staffing Pattern, at ini-implement na natin yan. Magkakaroon na tayo ng placement. At yung ating mga agents ay itinaas natin ang entry level. So wala na tayong agent 1, 2, and 3. Ang entry level natin ay nasa senior agent na, pero agent 1 pa rin ang tawag. More or less mga SG22 na yan. Yun lang ang paraan para makapag-attract tayo. At
SG22, magkano pong sweldo niyan, sir?
SG22 po pala, sir, ang magiging entry level. More or less mga 80,000 po yan ang entry level.
Okay. Alright.
At ayon sa utos ng ating Secretary of Justice ay mag-recruit tayo ng marami. Ang realistic.
Yun nga ang sinasabi, sorry sir, yun nga ang sinasabi ko, sir, eh. Dapat puspusan po inyong recruitment dahil marami po ang, yung sabi kanina, yung too much expectation from the people sa NBI, baka naman mababa, eh, mawawala yung kanilang tiwala dahil mahina po yung kayo sa recruitment. 400 nationwide. Ano ho bang target ninyo? Meron ho ba kayong plano na by certain year dapat umabot kayo this numbers of agents para makapag-perform ng maayos yung NBI para ma-meet yung expectations ng taong bayan sa NBI?
Opo, sir.
Ilan po ba ang recruits nyo every year sa NBI? Ilan yung na-recruit every year?
Sir, hindi po kami nakakapag-recruit every year. Yan po ay naayon sa mga nag-a-apply. So kung mabuo namin yung isang batch, makakapag-recruit kami. Pero ngayon po,
Okay, ilan po every year ang nagiging NBI agent? After the training, of course, and all. Wala ho kayong yearly recruitment program?
Hindi yearly ngayon, sir, dahil yung OSSP namin hindi pa na-approve. Pero yung OSSP namin, matatapos natin yan by the end of the year. And hopefully, we will be able to start the training early next year. At sa training namin, in-expand namin yan na po pwede namin hanggang 40 agents per training. At masusundan namin yung figure na binigay sa amin ni Secretary of Justice, Remulla, na more or less mga 120 agents a year ang mare-recruit namin sa apat na 120 po, sir.
20 agents lang po. 100.
Yan po ang target natin.
Hindi po pwede 1,000.
Sir, hindi kakayanin ng academy natin yung 1,000. Tsaka ang ideal lang po sa academy natin, mga 30 to 40 for academic instruction. Ang isang naging problema natin ngayon, sir, ay wala po tayong budget for training at humihingi nga po kami ng tulong dito sa Senado at sa mabak.
Kaya wala, bakit wala kayong budget for training, attorney?
Hindi po kami na-approve ng DBM dahil hindi pa maayos yung aming OSSP. Inaayos pa lang at matatapos namin yan by the end of the year.
Mr. Chair, okay, maganda tong point ng taga-NBI. Ako, gustong-gusto ko sila na tuloy-tuloy magkaroon ng recruitment and training para dumami yung numbers nila. Eh, yung sa training daw, mukhang na-slash sila.
Inislash ng DBM, and that is very important part of their budget para makapag-train ng mga papasok ng mga recruits ng NBI. At napakababa yung recruitment yearly nila. Ilan lang po, attorney?
Sir, para sa training namin ng mga 100 agents, kailangan po namin dyan mga 19 million for next year.
Okay. At yan po inislash.
Po.
I think with your initiative, we can help the NBI.
Ah, di ba? <laughs> Hindi nga.
Oh, yeah, with your help, I think ikaw, kung ikaw magsabi, Sen.
Ay, sasabihin ko lang ngayon.
Raffy, de,
Hindi kasi, Mr. Chair, on a regular basis, tinatawagan ko NBI. Marami silang naitutulong sa programa. Well, it's not, kung yung mga tao pupunta sa aking programa, of course, meron silang mga gustong isolve ng mga crimes. And for whatever reason, ayaw nila sa PNP, gusto na sa NBI. So, mataas ang expectation sa NBI. Eh baka naman pag konti lang sila at hindi natin nabibigyan ng suporta, eh baka dahan-dahan din mabubura na yung tiwala. So, kailangan more recruits. And then, of course, pag more recruits, more training. Sabi ko nga minsan kay Attorney De Limos, no, last time nakita rito, yung sa Palawan, malaman lamang ko, tatlo lang agents nila. That's the whole Palawan. Yes, ang pagkakaalam ko. And
Napakalaking probinsya ho nun.
that's a big province.
<laughs> Just baka sa Puerto Princesa lang ho, kulang ho yun, Sen.
Wala eh, walang sa budget.
Raffy.
So, we really need to support the NBI kasi napakahalaga po ang ginagampanan nilang papel, not only to solve yung mga regular crimes.
So, Director, ang galing niyo naman pumili ng tagatulong niyo dito sa Senado.
Trafficking.
Maraming salamat, sir.
Oo.
Maraming salamat po.
Hindi, pag nagsalita si Sen.
Hindi, totoo yan.
Raffy, hindi lang siya yung nagsasalita eh. Parang ang naririnig ko, boses ng 20 milyong tao, Pilipino, ang naririnig ko pag nagsalita si Sen. Raffy. Kaya,
That is correct. Na, kasama ng mga taga-OFW dyan, <laughs> eh, palagi ko ni-refer sa NBI.
yeah. I just like, before I acknowledge the Secretary, I just like to acknowledge the presence of one of our Vice Chair, Senator Nancy Binay. Morning, ma'am. Sec Boying, yes, if you'd like to weigh in on this issue. By the way, just for the record, we, Senator Raffy, we, because you also, you and other of our colleagues, we inserted over 500 million in the budget of the NBI last year, in addition to, without even mentioning the help we gave the DOJ. Ganyan tayo kabilib sa trabaho ng DOJ at saka ng NBI.